Good morning, mga kapatid! Ayan, dito na naman tayo sa mga pakiligan, mga kapatid. Ayan. Ngayon waring gulong-gulo ang puso ko. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Ay, naku, ang hirap. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Malaman mo na iniibig kita. Ang hirap, mga kapatid, mag-ano, yung trying hard, ano, trying hard. Ay, sobra! Alam niyo mo, mga kapatid, ang talagang nakakagilig, nakakaalis ng stress talaga, no, di ba? Sa ganda. At hindi na rin pinapansin ang bawat ngiti mo. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw palang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?
Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Di ba, mga guys, mga kapatid, ang sarap ng pakiramdam na paggising mo sa umaga, may ganito kang mapapanood na kagaya sa vlog ni Bopilmixvlog. Talaga naman po, ako'y tawang-tawa po sa kanya. Talagang labis po akong kinikilig kapag po siya ay nagre-reaction dito sa DJ Ako. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ang isang bagay na yung napapangiti ka at higit sa lahat ay tayo po ay nagiging masaya, walang stress sa buhay. Napakasarap po ang pakiramdam pag tayo po ay nakakapanood na talaga pong tayo po ay kinikilig. 'Di ba? Mga kapatid, ang sabi nga po nila sa akin daw, yung kilig-kilig na yan ay hindi na nauukol o nababagay o <laughs> sa aking edad. Wala akong pakialam kung anuman ang sabihin niyo sa akin dahil po habang tayo'y nabubuhay po, ang kilig at ang paghanga sa isang tao, hindi po yan namamatay. Di ba? Kasi po, habang tayo'y nabubuhay, natural na po yan ang kiligin, humanga at hindi pa naman ako katandaan. Di ba? 56 years old lang ang ating Malu, kaya po tayo nararamdaman pa rin natin ang kilig. Di ba? Ako nga po, di ba, labis kong nasasabi sa inyo pag nanonood ako ng mga love team ni Kalingaprab, ako po, ang pakiramdam ko po, mga kapatid, ako po ay sweet 16, di ba? Sweet 16. Lalo na po kung nararamdaman nyo sa sarili nyo po ang totoong Yun ang napapanood nyo, na nararamdaman nyo, napi-feel nyo sa sarili ang mga kagaya po nitong kiligan, di ba? Ng Danjoy. Di ba ba mga kapatid, kilala natin si Bupil, di ba? Bopilmixvlog. Na siya po ay talaga kung mag-reaction, talaga pong gigil. Ha? Yun ang natural niya na pagre-reaction po, mga kapatid. Kaya bawat isa sa atin, mga kapatid, ramdam natin kung ano po yung pinanonood natin. Kung ayaw natin na, dahil may kanya-kanya po tayong gusto, di ba, mga kapatid? Kaya lang minsan po, may ibang tao na ang akala mo ay napaka-perfect nila, di ba? Lahat na, kung ayaw sa'yo, lahat ng kapintasan sasabihin, di ba po? Kagaya po nga dito sa Danjoy, ang dami ko pong nababasang mga negative comment. Kaya po para sa akin po, kung ayaw nyo, wag na lang po tayong magko-comment na below the belt kasi po ay hindi nakakaganda po sa ibang tao. Lalong-lalo na po sa amin na kami po ay gusto namin panuorin at talaga naman pong ipinost namin na ang Danjoy po talaga ay bagay na bagay po sila sa isa't isa. At narinig naman natin po yung sinabi ni Kalingap Dan na ayaw niya nang magkaroon ng love team kung hindi lang daw po ay si Joy lang. Di ba? Yun mismo ay nanggaling sa bibig ni Kalingap Dan. Kaya po tayo po mga kapatid, di ba? Unawain at namnamin na lang natin ang DJ ko. <laughs> At wag tayo yung masyadong mga negative. Humanap tayo yung nararamdaman natin sa ating mga katawan. Huwag tayong yung magkukunwari dahil mahirap po talaga magawa ng reaction kung tayo po ay walang nararamdaman. At yung hindi natin talaga feel sa sarili natin na yung mga kilig-kilig na yan, kahirap po yan bigkasin. At hirap po yan i-deliver. Ay! Bigkasin, i-deliver. Parehas lang yan, mga kapatid. <laughs> Kaya pa nga kapatid, Ay sana po wag masyado tayong makialam, wag tayo masyadong mga negative. Doon lang na po tayo sa mga pa-good vibes. Dahil po ito ay programa ni Kalingaprab na mga love team na to, dahil sa nasabi ko nga po palagi, kung ang love team po at nagkagustuhan sila at talagang na-develop ang kanilang love, oh, bonus la lang po yan sa kanila, mga kapatid. Di ba? Ang sarap po panuorin sa isang tao o sa mga love team yung totoo. Hindi yung nagbabalat kayo. Kasi po, ang isang tao na nagkukunwari, malalaman po natin yan. Wala tayong mararamdaman. Di ba, mga kapatid? Wala tayong mararamdaman kapag yung nagkukunwari lang. Di ba? Sabi, ay, iyan mga scripted lang. Opo, sa umpisa, scripted. Pagdating ng mga ilang linggo o buwan na umiiri po ang love team, iyan po ay madidevelop. Lalong-lalo na po kung madalas kayong nagkikita at magkasama, nakikilala niyo po ang bawat isa, ang pag-uugali niyo. Kaya po iyan, nadidevelop po ang love. Kaya wag po tayo pong masyadong niga, di ba? Kasi ako po, sa totoo lang, pag once na po na alam kong may dating, talagang kinikilig, kinikilig din po ako. Di ba? Ayan. Ang iyong ganda at hindi na rin pinapansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. <laughs> Kayang blue, puso ko't isipan. Lisam. Dahil sa ang puso ko labis na umiibig sa'yo. Nagtitiis ang lihim ng pag-ibig ko. Ang hirap, no? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin, na'y maunawain. Ang hirap po, mga kapatid. Yan. Nais kong malaman mo na inibig kita. <clears throat> Ito, maganda eh. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinapansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y hindi ako ibig sa'yo, ikaw palang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin makahirap pigilan. Sana'y maunawaan ang puso't sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman Mo na inibig kita. Ayan po ang mga kiligan ng Danjoy, mga kapatid. Kaya ano pa, magdanjoy na po tayo. <laughs> Ito lang po ang masasabi ko, mga kapatid, na sana po ay iwasan natin yung mangbabash dahil ito po ay programa ni Kalingaprab na sana po ay patuloy tayong sumuporta dahil po ito ay sa pagtulong, sa pagpapaaral po ni Kalingaprab dito po kay Joy, di ba? Kaya po wag tayo dahil ito po lang ang paraan nila para lang po tayo ay makatulong sa ating mga kababayan, di ba? Kung marami tayo, maraming views at sinusuportahan po natin ang bawat programa, ito po talaga, malaking bagay po talaga ito sa ating mga kababayan na mga tinutulungan po ng Kalingap. Iyon lang po ang masasabi ko at marami pong salamat po dito po kay Bupil Mix Vlog at sana po ay patuloy tayong magsuporta kay Sel TV PH, Banat Bagsik, at Air Magalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official, marami pong salamat sa inyong lahat. At MALOU DELOSANTOS po, patuloy po tayong sumuporta po sa lahat ng programa ng Kalingap. Marami pong salamat kay Kalingaprab, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs. Thank you so much. Bye-bye!